Tinamad na ako mag-set up ng mga camera para makapag-vlog, kaya naisip ko yung mga C C T V na lang namin. Nakakatuwa talaga yung kapatid ko may autism. Kung saan na talaga niya ginagawa yung mga routine niya. Katulad niyan, kinuha niya ng mga damit niya sa sampayan para tupiin niya yung mga damit niya. Kasi kanya-kanya na kami ng laba, since matic na rin naman yung washing machine.
Yung ano, yung speaker na binili ko kay Boss Tino, nasa ngayon? Ano yan? Yung stand na ano, hindi naka-bluetooth. O, kabayo. Hindi mo makita? Hindi. Doon, wala doon. Yan? Oo. Wala doon sa box na yun? Ay, ko alam. Pero baka nailagay ko na.
Yung mga ganyang simpleng tanong, pag tinatanong niyo siya dati, nung maliit siya, hindi niya masagot. Hindi ka papansinin, hindi ka titignan, hindi ka lilingunin. Pero ngayon talaga sobrang thankful ako kay God. Kasi nakakausap na namin siya ng ganyan, nauutusan na namin siya ng ganyan. Kukusa pa yan. Hindi katulad ng ibang bata, di ba? Parang ang hirap utusan, ang hirap magkusa, nang gawin nila yung mga task nila. Pero ang may autism, ito, pinapakita ko sa inyo kung gaano, kung gaano tayo binibigyan ng pag-asa ng Diyos. Kasi yung mga panahon talaga parang hopeless na kami na, ah, may autism pala kaming kapatid. Siguro nga for life na ganito, hindi na namin makakausap. Pero sa ganyang paraan, pinapakita ng God na don't lose hope. Talagang kung meron man tayong anak o kapatid na may autism, huwag tayong mawala ng pag-asa, hindi natin sila makakausap na parang normal. Sa, pa, sa ano namin, sa experience talaga namin, sobrang papasalamat ako kahit hindi ako nakapag-asawa, hindi ako nagkaanak. Pero pag nakikita ko yung kapatid kong ganyan, na halos parang kaparehas na namin siyang normal, na nagagawa niya yung mga household chores, nauutusan na namin siya. Samantalang dati, samantalang dati, hirap na hirap talaga kami kausapin siya. As in, sobrang talagang hirap magsalita. Six years old, hindi pa rin siya nagsasalita. May sariling mundo siya sa, sa isang sulok na naglalaro mag-isa. Pero ngayon, pag nakikita namin, nasabi ko, tumatanda siya na pag ganun mangyari na hindi siya makakausap, hindi siya makapagsalita, hindi siya productive, wala siyang alam gawin. Parang ang hirap isipin, pero dahil kay Yahweh na <laughs> nag, nagtiwala talaga kami, sobra. Kaya sabi ko, hindi na namin ginawang makipa, uh, makipagsapalaran na gumugol ng malaking halaga para magpa-occupational therapy. Yung pag-aaral, nakuha namin yung, yung gusto niya mag-aral sa school.
Tapos nakakuha pa kami ng libre sa Bagong Silang Elementary School. Though talagang gusto niya pa rin talaga mag-aral, kaya lang hindi ganun kadali na makakuha ng eskwelahang mura or libre para sa mga sped. Kasi sa totoo lang, yung ganitong case pang mayaman eh. Eh, hindi naman kami mayaman. Kaya naisip ko, siguro maraming paraan na pwede natin silang turuan na kahit sa loob lamang ng bahay. So ayan, napansin ko, ah, nagtitiis siyang panoorin yung T V na pinapanood ko na kay Zarkaru, na explorer, na batang explorer sa mga ghost, paghahunt ng ghost. Sabi ko, sige, panoorin mo na yung gusto mong panoorin. Pero never siya nagreklamo, pansin nyo, tupi pa rin siya ng tupi. Kaya lang sa may awa talaga ako, sabi ko, teka, iba pala yung pinapanood niya, hindi niya trip yung pinapanood niya. Kaya yun, nung natapos siya magtupi, ayan, binalik naman niya sa dati yung pinapanood ko. Kasi ganyan ako, pag nag, nag, ano ako, naglilinis ng bahay, at the same time, nanonood. So, parang hindi naman ako, ma-, hindi ko mapili mapagod or what. Kasi talagang gusto ko manood ng mga ganyan, nag-e-explore ng mga hunt, nag-hunt ng mga ghost, ganon. Pero mm, minsan, uh, mas gusto ko rin panoorin yung mga cooking show, tsaka yung mga comedy. Lalo mga comedy, kasi gusto-gusto ko talaga nanonood ng mga comedy. Pero at that time, trip ko, ewan ko, trip na trip ko panoorin talaga yung bata ni si Zarkaru. Kasi ang galing eh, ang galing niya mag-narrative, ang galing niyang mag-explore, ang galing niyang ipaling yung mga camera niya, ang galing nila mag-edit. Kaya deserve talaga ng batang itong mag two point million, ah, two point eight na ata. Basta two something, two million something. Kaya sabi ko, habang naglilinis ako, gusto ko talaga manood habang nanonood naglilinis. Yan, ganyan, ganyan talaga ang ano ko, ang peg ko sa umaga. Kaya nga buti kahit papano, pati yung mga alaga naming aso, eh marunong makisama, tingnan mo, oh. Diba ang sweet-sweet nyo lang <laughs> dalawa. Naglilinisan ng tenga. Kaya tuwang-tuwa ako sa mga alaga ko eh. Alaga ko may autism, na kapatid. Tapos itong mga bubwit na mga to, behave sila pag naglilinis talaga ako. Kaya ito, sabi ko sa kapatid ko, inutusan ko muna, wag muna mag-computer at ako'y maglilinis. Kaya sumusunod naman kagad po yan, promise. Madaling, oh. Ewan ko ba, pero hindi ko alam kung anong merong gayuma na ginawa ko dyan. Madali nang sumunod sa akin. Dati talaga, ang hirap. Ang hirap talaga utusan yan. Pero siguro dahil sa session sa doktor niya, tapos sa, sa mga gamot na binibigay, which is lifetime na yon. Grabe. Kaya yan, pati yung pang-walker na pang-exercise ko, nililinis ko na kasi kailangan ko siya. Pagtapos ko maglinis, magluto, maglaba, habang naglalaba yan, habang naglalaba sa likod, eh magwo-workout talaga ako. Kasi sumasakit talaga yung binti ko, yung hita ko sa kaliwa.
Hindi ko alam na kung anong nerve meron dun sa hita ko na masakit. Kaya pag gumagalaw yun, nawawala. Ayan, tignan nyo, di ba? Ang sweet-sweet ng dalawang yan. Hindi sila talaga magkasundo.
Altar naman tayo. Meron tayong mini altar dito. Alam nyo ba, si Lester, pag nandito, bukas siyang T V, bukas siyang laptop, yung computer niya,
Maaga umalis yung mga kapatid ko. Yung si Lester talaga sumasama yan lagi pagka hinahatid ang kapatid kong babae sa office.
bukas siyang radyo niya, at bukas ang T V.
Ewan ko ba? Talagang hindi pwedeng hindi siya sasama at magwawala po yan pag hindi sumama.
Hindi mo pwedeng patayin yan. Promise.
Pag sumasama yung kapatid ko para maghatid sa kapatid kong babae sa office, I make sure na nakakain na yan. Pati yung kapatid ko, mas bagay, yung kapatid ko lalaki, di naman talaga kumakain ng almusal kagad yan. Mas gusto niya yung pagdating niya na kasi ayaw niya maabutan ng ano, yung alam mo yon. Yan, pag alam, umalis na yung kapatid ko, saka ako tatanggalin yung mga radyo niya. Tatanggalin ko na yung mga, ano niya, yung mga radyo niya, tsaka yung mga computer niya na maingay. Tapos yung T V na nasa, nasa, nasa dining table namin. Minsan, hindi ako matapos-tapos kasi <laughs> nai-stuck ako sa pinapanood ko. Ganyan ako. Minsan lang ako makapanood dyan sa T V na yan kasi usually talaga sa cellphone ako nanonood ng YouTube, tsaka ng Netflix. Pero mas masarap talaga manood talaga pagka nasa big screen ka. Kaya ayan, minsan talagang pagka naglinis ako, eh, inaabot ako ng ilang oras dahil panood-nood, palinis-linis, at tuwang-tuwa ako sa dalawang batuta na yan.
Yan, ganyan lang ha. Ganyan lang kami, mga bibi ha. Oh, isa, isa. Isa, isa.
After two hours, dumating yung mga kapatid ko galing sa paghatid sa office, kaya inumpisa ko nang magluto.
And then, kuha tayo ng isa, May pa ensalada. Ubos na ang muskat. Alam mo, limang pack yan. Ang bilis talaga. Mas nauubos. Ito kasi nag-stock kami ng apple para merienda ng kapatid kong bunso dahil bawal sa kanya yung mga cookies. Nakakataas lalo ng sugar. Tama. Magpiprito na lang ako ng tofu. May kimchi naman. Tapos, prito tayo. Air fry o prito. Yun. At mata, malakas ang hangin, pero maglalaba pa rin ako dahil matagal na ako hindi naglalaba ng damit ko. Sila lang, ah, nagtago na naman yung mga birdie-birdie na yan. Good morning! Good morning, fellas! Tago na naman ang mga bruhilda. Oh, labas na! Dali na! Tatago lagi mga bisit ko. Ay, nako, ang dumi na naman sa likod. Ito po yung likod namin. Kaya maganda talaga. Kasi ang dami nilang maya dyan pag nagliliparan, pag walang ulan. Daming maya. Itong mga to, hindi ko alam kung naiinggit pag hindi sila nakakalabas.
Kaya maganda ako may aquarium, may nag, nag ano, running waters na tunog. Tapos paglagay ka ng duyan, no? Hayahay. So yan, mag-ano tayo, maglalaba ako kahit maulan. Ito mga to, kalalaba lang. Meron nila ano. Siyempre, hindi mawawala pag naglaba tayo. Gagamit tayo na para hindi amoy kulob. Ayan. Ta. Yan ang aming gamit. So, ayan nga, naglaba na ako ng mga damit ko. Yes, damit ko lang yung mga yan. Kung ilang, ilang araw na ako hindi nakapaglaban ng damit. Kasi marami pa naman akong damit. Tapos, eto naman yung part ng may tindahan kami sa harap. No? Kasi garahe po namin yan. Ginawa namin tindahan. Tapos sa gilid ng garahe namin is merong printing area. Doon namin ginagawa yung mga nagpapasirox, nagpapaprint ng mga documents, mga assignment ng mga bata, mga nagpapalaminate. Eh, may heat press din kami machine. Kaya pag kami nagwo-walk-in, nag-online, nagpapagawa ng t-shirt, yan. Diyan ang production area namin sa may gilid naman. So sa harap yan, na dapat garahe, ginawa namin tindahan para may mapaglibangan ang aming senior, ang aming tatay. Eh, syempre, pag uh, retired na, ay, alam niyo naman yung ka-airpod ko eh, gusto niya lagi may ginagawa. Uh, nabuburyo yan pagka halimbawa wala masyadong ginagawa. Kaya siya mas hands-on sa harap ng tindahan namin. Ako lang yung nagre-replenish, ako lang yung nagbabudget, ako lang yung nagche-check talaga kung ano nang wala na. Naga, dati talaga physical inventory pa talaga kami, pero sa sobrang dami na items, ang hirap. Kaya ginagawa ko talaga, kung ano na yung wala, replenish agad. Tapos yan, yan, nag, nag, ano na ako, nag-umpisa na ako mag-workout habang inaantay ko matapos yung labada ko. At saka, yung niluluto ko, itapos na yan. After ko magluto, tapos habang nag-aantay ako maglaba, start ko na yung mag-stretch-stretch ng katawan ko habang nakikinig nung kailangan ko aralin para sa exhibit. Eh ako talaga minsan pagka masakit ng katawan ko, kinakailangan ko ng galawan, galaw-galawin or isayaw. Kasi hindi na ako nakakapag-zumba tuwing Sabado ng umaga dahil nga may mga activities na ako sa simbahan. Kaya hirap na, hirap na hirap na ako paano uh, hatiin. Kasi wala na kami nanay. Alam mo yun, dati nung may nanay pa kami, kaya ko mag-strike anywhere eh, sa mga activities sa simbahan, sa kung ano-ano pa. Tapos sa gabi yan, dyan ako gumagawa ng mga pang-visual aids ko para sa ituturo kinabukasan. At dyan ako nag-aaral bago ako matulog.